Puro ako la- lahat sa bahay.
Yung subject, yung subject pala kanina, hindi ko naabutan yun eh, yung sa...
Naku, yung sa math, saka science, hindi ko, grabe.
Ano ba nangyari?
Bakit naman kasi hindi ka pa matutong gumalaw?
Eh, kasi yung yaya ko napakatagal eh. Ngayon nga hindi pa rin makakontak-kontak eh. Nga pala ikaw, kanina hindi, di ka na naman kumain kung hindi pa kita abutan kanina sa kantin.
Wag mo na lang sabihin kay ate.
Eh, bahala kapag yun nalaman ng at...
Wag mo.
Eh, ba, ayan.
Andrea! Ay, at ate.
Hi! Kanina pa kayo awas?
Ay, Monty, ate, hello po.
Hello?
Hmm.
Ay, ewan, ay, hinihintay ko lang po yung driver. Parating na rin po.
Ah, okay.
Nako, nako ate. Yan na naman si Andrea, hindi na naman kumain. Nagtitipid ata. Kung hindi ko pa abutan, wala yata.
Hindi kumain ng ano.
Hindi nag-recess. Kung hindi ko pa abutan.
In, in, diet ako ate, diet.
Anong diet? Isang linggo ka ng diet, be.
Isang linggo na?
Mahigit na, ate, naku. Eh, lagi ko na yan naaabutan ganyan. Kung hindi ko pa abot, ano ha, abutan ng tinapay, hindi kakain.
Ayan na yung
Andrea.
Ay, ayan na po pala.
driver mo. Ayan na.
Ay, ano.
Ayan na, kuya, kuya.
Ay, oo, ingat.
O, ingat, ingat.
Bye-bye. Ingat din.
Bye-bye, bye-bye,
Ah,
Ingat ka.
bye-bye.
Oo, ingat ha.
bye-bye po.
Ingat kayo.
Hmm, ito talaga.
Andrea,
Po. Bakit ate?
anong sinasabi na naman ng kaibigan mong hindi ka kumain?
Hindi ate, ano lang yun. Ah, hindi lang niya ako nakikitang kumain.
Andrea, yung totoo. Kilala kita. Alam ko pag nagsisinungaling ka.
Kasi naman ate, naaawa ako kay mama. Lagi siyang, gabi-gabi siya naiyak. Halos wala na siyang pera, wala na tayong pera. Hindi na, hindi na nga nakakakain din si mama. Halos ako na nga nangungutang eh kung san-san, kay Aling Asing.
Ibig sabihin kaya hindi ka kumain, wala ka na naman baon.
Opo.
Eh, bakit hindi kayo nagsasabi sa akin, Andrea?
Nahihiya kasi kami ate. Kasi,
Nahihiya?
ayun nga, nahihiya nga kami ate. Kasi alam ko naman yung hirap mo. Halos hindi ka na nga makauwi.
Okay lang yun. Kaya nga ako nagtatrabaho eh, para sa inyo eh. Tapos madadatnan kita, ganun ka na naman. Eh, eh, kumain muna tayo ha. Mamaya na natin pagkwentuhan yan. Basta, lagi kang magsasabi sa ate mo, kaya nga ako nandito eh.
Sorry ate.
Tsaka teka nga, bakit ganun ba yung uniform mo? Gusot na gusot.
Ayun na nga ate, naputulan din tayo ng isang araw.
Wala kang kuryente?
Oo, kaya din hindi ako makagawa ng research namin. Napapagalitan na nga ako ng mga kagrupo.
Kasi pagka ganun magsasabi kayo sa akin ha. Gagawan ko naman ng paraan eh. Halika na, gutom ka na eh. Kumain muna tayo.
Mahal. Yeah. Hmm. Ang lalim ng hinga mo ah. Ano meron?
Sinundo ko si Andrea sa school.
Oh.
Sabi nung kaklase niya, isang linggo na daw na walang baon yung bata.
Isang linggo? Eh, ba't wala na ba kayong naibibigay doon sa bata?
Hirap kasi ngayon si nanay eh.
Eh,
Ang sakit pala.
may sakit? Anong sakit ni nanay mo?
Ano ka ba? Ang sakit.
Kala ko may sakit eh. Kinabahan naman ako sa sinabi mo. May sakit.
Si Mal, ginawa ko naman na lahat. Ginagawa ko ng umaga yung gabi. Para lang matulungan sila eh. Tapos makikita ko yung kapatid ko ganun. Nararanasan niya yung naranasan ko dati. Di ba kaya nga hindi ako nagtuloy ng pag-aaral kasi ganun din. Wala akong baon. Wala maibigay yung nanay namin. Tapos ngayon sila din. Ang sakit pala.
Mahal eh. Ganun naman talaga ang buhay ngayon eh. Mahirap talaga eh. Nasa pagtsatsaga lang din kasi yan eh. Tsaka pagtitiis. Eh, ano bang plano mo? Anong naiisip mong paraan? Kasi mahirap talaga kumita ng pera.
Hindi ko na nga alam eh. Tatlo na nga yung trabaho ko, di ba? Tapos putulan pa daw sila ng kuryente sa bahay. Hindi makapag-aral na maayos yung bata.
Grabe talaga.
Patong-patong eh. Ang hirap. Ang sakit. Parang wala akong magawang maayos. Parang hindi ko man lang sila matulungan.
Huwag ka mag-isip ng ganyan, mahal ha. Madami naman paraan eh. <clears throat> Ayun, medyo nasasamid pa ako. Baka magkasakit na rin ako nito. Ang dami ko na rin kasing trabaho eh. Pero alam mo, naisip kong paraan ngayon. Gusto kitang tulungan. Kasi parang gumaan naman yung dinadala mo. Lagi ka na lang ganyan eh. Parang pasan mong daigdig eh.
Ewan ko ba? Di ba kaya nga ako nagtrabaho ng maraming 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 trabaho kahit anong racket sinubukan ko? Kasi ayokong, ayokong nahihirapan sila eh. Tapos hindi naman nagsasabi si mama na hirap din pala. Naputulan ng kuryente tas walang pambaon yung mga bata. Hindi ko na alam eh, paano ba ako, paano pa ba, paano ko madadagdagan yung tulong?
Mahal, wala kasing magulang na, alam mo yun, sinasabi yung problema sa mga anak nila. Siyempre, itatago niya sa'yo yun. Pero siyempre, gumawa ka ng paraan para makatulong at ikaw tutulungan kita. Alam mo, may naisip ako.
Ano yun?
Kanina kasi napadaan ako dun sa simbahan. Nakita ko, ang daming mga nagtitinda na ng mga ukay-ukay. Sa tingin mo?
Ukay-ukay?
Oo, tara, benta tayo no. Mga konting tubo lang yun, pero malaking tulong yun sa atin. Malaking tulong lalo sa'yo. Kahit sa'yo na yung tubo, ako na mamumuhunan.
Magtitinda tayo?
Oh, ano masama dun?
Okay lang yun, magtinda tayo ng damit dyan sa mga ano dyan.
Ako okay lang ako magtinda kasi babae ako, pero ikaw?
Oh, ako pang gawin mo manikin, okay lang. <laughs> Isukat mo kahit bra sa akin, okay lang yun. Tara.
Seryoso ka ba?
Oo, oh, sa'yo ng tubo nun, ako mamumunan, promise. Para makatulong ako sa'yo, mahal. Ano?
Ikaw na lang lagi yung sumasambot ng bigat eh.
Pinamiyak, ano ba to? Nag-iisip nga tayo ng paraan, yung problema ang iniisip mo. Tara na, bili tayo dun. Damihan natin, mga dalawang sako agad. Oh, may pera ako dito. Tumambay ako sa mall kanina eh, nang, nang ano ako dun eh. Naghanap ako ng racket eh. Ah, tara.
Tara na nga, kung ano-ano sinasabi mo dyan, pahamak ka.
Kaya nga eh, tignan mo, nung nagpa, ano tayo dun sa, anong tawag doon, yung nagpakabit tayo ng ganitong peking, anong tawag dito? Retainer ba to? <laughs> Magkasama tayo ngayon. Hanap ulit tayo ng ano, kahit peke.
Tulungan na kita. Pwede pong mag-alok dito?
Ma'am, kung pwede daw po mag-alok?
Anong inaalok niyo? Yakult?
Hindi ko na magkano ba tubo doon? Bigyan mo na tayo.
Hindi naman yun. Pharmacy. Ma'am, hindi po eh. Mga ukay po.
Ah, akala kasi namin pagkain kasi madalas dito pagkain yung inaalok eh.
Ah, sige, papasukin ko.
Sige po, pasok po kayo.
Pasok na po.
Ma'am, eh, babaka sakali lang po kami. Baka may magustuhan po kayo doon sa paninda namin na ukay.
Ano ba to? Pwede patingin?
Mga opo, tingnan niyo po ma'am, magaganda po yan.
Eh, magkano naman to? Mukhang magaganda nga ah. Patingin, baka meron pang iba dyan. Yusuf, Barbs, baka may magustuhan kayo dito. Tumingin na lang kayo dito.
Tara.
Boss, ito, try mo to. Pantalon.
Ang sisipag nyo naman, ano?
Kaya nga eh. Magkano-ano ba kayo? Mag-asawa ba kayo?
Boyfriend ko po.
Girlfriend ka ba, ma'am?
Sipag nila, no?
Wala ba kayo panlalaki dyan?
Lalaki po kasi.
Ay, boss, ganun ko yung mga ano.
Ito lang, wala nang iba. Papakiwan ko sana.
Ito parang bagay ka sa akin.
Papakyawin mo, wala silang, wala, may cash ka ba? Wala, wala silang Gcash.
Oo. Paano yan?
Taga malayo ba kayo?
Ay, di, mag-cash out na lang ako mamaya. Tas, sige, sige.
Ah, sige, ibibigay ko na lang sa'yo.
Hmm. Hindi naman po kasi, hindi po kasi kami sanay dun sa mga ganun, kung anong tawag-tawag niyo.
Kaya nga po eh.
Cash G, cash G, cash.
Gcash po.
Alam niyo po ano, eh, barya lang din naman po ang bayad dito. Barya na lang din po yung ibayad niyo.
Tsaka konti lang tubo namin dyan, ma'am.
Okay, magkano?
Hindi na kayo malulugi.
Ay, ito ako meron nga palang barya dito. Ako na muna po magbayad, ma'am.
Ah, sige.
Yun, cash ma'am.
Miss, hindi ko sinasadya makita.
Ayan, may bago.
Pero ito, feeling ko.
Feeling ko pwede ito sa'yo eh. Hindi, sige, try mo lang. Brand new naman, hindi naman oo kaya.
Ay, Marbs, bagay sa'yo yan.
Oo, para mas lumaki yung ano mo.
Ayan, ma'am. Bago po yan, ma'am.
Sigurado ka? Sinabi mo?
<laughs> Hindi, ano.
Hindi, ma'am. Mahilig lang po talaga itong magbiro.
Hayaan mo na.
Oo.
Pero bagay nga po yan sa inyo, ma'am.
Hayaan mo na. Ba, hindi, hindi ka siya.
So, hindi to size ko. Masyado itong malaki. Hindi to, hindi, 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 hindi. Thanks.
Ito na lang sa ma'am.
Thanks na lang mag-ano.
Oo.
Ito sa ma'am.
Ma'am, sa inyo na lang po yan.
Malaki po sa kanya, malaki.
Hindi naman po yan nagagamit pa.
Ito na lang ma'am sa inyo, mas mukhang malaki po.
<laughs> Yan po ay bagong ano yan.
Sorry, hindi rin ito kasya sa akin.
Ito na lang kukunin ko.
Mata matanong ko lang, may iba pa ba kayong trabaho?
Marami po ma'am eh. Minsan, siya po, dispatcher ng jeep. Tapos ako naman po.
Ano bang tinapos mo?
Ako po kasi ano lang eh, high school graduate.
Ay, huwag mo nilalang ang high school graduate kasi dito sa amin, tanggap kahit high school graduate.
Elementary po.
O baka gusto niyo mag-apply.
Hiring kami.
Hiring kami.
Oh, try nyo.
Ikaw, miss.
Hindi naman ako bagay sa ganitong lugar.
Hmm, hindi, ano mo na, elementary lang yan.
Ay, walang masamang subukan.
Wala akong masyadong alam dyan.
Hmm.
Oo. Hmm, try mo.
Malay niyo, sa susunod, pag-isipan mo yan. Sa susunod, pag mag-aalok ulit kayo ng ukay, pag-isipan mo, hiring kami.
Magtitinda din po siya ng ukay dito, hindi po. Anong gagawin po niya?
Ah, hindi.
Hindi naman.
<laughs> Hindi.
Hindi naman. I mean, sa office.
Office. Sa office din.
Kasama namin mga nag-encoder sa mga data, ganyan.
Kaya ko ba yun?
Tuturuan naman namin kayo.
Ano mo lang?
May training din kami.
Hmm. Sino ma'am na nagsabi? Boss namin yung dito.
Tara, try mo ko.
Huwag kang panghinaan ng loob.
Sige ma'am, pero ma'am, bilan niyo po muna kami ha, kasi pagbaon ko kasi ng kapatid
Sige, oo. Ah, kukunin namin to ha.
Isa lang ha.
ko.
Sige, ubusin niyo na po ha, para ano.
Huwag, hindi ko to kukunin natin, hindi ko to sukat.
Sisipag nyo nga eh.
Yan jowa mo, ang galing-galing kasi.
Baka po may girlfriend kayo, oh. Regalo niyo na lang po yan, bilhin niyo na po.
Nagigigil ako.
Ay, hindi niya kailangan to. Sobra-sobra na yung kanya. <laughs>
Sige, ito kukunin namin ha.
Kasi iba na lang natin ibenta to.
Uy, pag-isipan nyo ha.
Salamat po, ma'am. Opo, ma'am.
Ang galing din ng racket nila, no? Door to door na okay.
Kaya lahat.
Bagong strategy yun, ah. <laughs>
Ito po, meron pa dito, madami. Ikukunin niyo na po ba lahat yan?
Ito, ito lang, ito lang akin.
Ah, yun lang.
Ito lang sa akin ha.
Sige po, sa'yo.
Baka sa susunod may bago kayo.
So, okay na to sa akin.
Pero miss ha, pag-usap, pag-isipan mo yung alok namin. Hiring namin.
Hmm, ano ginagawa mo?
Ah, sige. Kinakabahan ako, nagdadasal ako. Sana makapasa ka dito. Ano pa, malaking opportunity.
Alam mo, lalo ako nang kabahan sa'yo eh. Teka, tignan mo nga, okay, okay lang yung suot ko.
Hindi, hindi. Kung tinaruhan pa nga kita eh. Parang tanggap ka na.
Oo nga, bakit ka nakaterno sa akin? Mag-a-apply ka rin ba?
Kinuha ko doon sa ukay. Siyempre, para bagay tayo.
Isa okay ko dito galing.
Ay, maganda ka man. Maganda.
Sige, ma'am.
Dadasal mo na ako.
Oo. Dasal na mabuti. Sana talaga matanggap ako eh.
Sana matanggap si Mahal. Sana matanggap mo. Para madami tayong pera.
Oo, hindi maraming pera. Basta matanggap ako.
Sana matanggap mo si Mahal daw.
May tawag na ako. Ay, tawag na ako.
Mahal.
Mahal. Ang ingay ba ng tricycle na yun? Ano nangyari sa'yo?
Kaya nga,
Lalo akong kinakabahan dyan sa'yo.
ayusin mo muna yung upo mo, baka may makakita sa'yo.
Bakit? Tagal-tagal mo doon sa loob, humaba na yung kuko ko kakantay sa'yo. Ano nangyari dun? Gusto mong balita? Okay lang yan, magdi... Eh, sanay naman tayo magtinda eh. Magtinda na lang tayo. Yaman na, hindi ka matanggap dyan. Tara na. Yaman na yung mga yan.
Natanggap ako.
Totoo nga. Hindi nga. Wow! <laughs> Wow, congratulations, man! Hinayayaman na tayo niyan.
<laughs> Talaga to?
<laughs> Well, eh, siyempre magtatrabaho.
Eh kasi syempre naniwala ka kasi sa akin na kaya ko, kaya kinaya ko.
Sa sabi sa iter na lang tayong katapat niyan eh, oh.
Oo nga eh.
Congratulations.
Teka, mahal. Ikukuha mo pa pala ako ng mga damit sa ukay pa kasi dapat daw ang suot dito yung mga disente.
Ay, naku, nakakaisip na ako agad ng isusuot mo, man. Napakadami doon. Ha?
Tara, balik tayo sa ukay.
Pakis muna.
Tara na!
<laughs> Congratulations.
Uy, congrats!
Oo nga, di ba? Sabi ko sa'yo, kaya mo eh.
Congrats.
Ang galing-galing mo.
Hindi ko nga in-expect talaga eh, yung bilis.
Grabe, six months ka pa lang sa company natin pero tinan mo naman ang... Uh, I'm, I'm so proud of you.
Thank you sa inyo ah.
Dati hindi mo alam yung GCash. Ngayon, mas mataas na, di ba?
<laughs> Oo nga eh.
Nakaka-proud ka. Ano? Di ba sabi mo, ililibre mo kami?
Oo, saan niyo ba gusto? Yan yung pangako ko, di ba? Ililibre ko kayo.
Kahit saan, basta sagot mo ah.
Masarap yung pagkain.
Oo, sagot ko. Pero okay lang ba antayin natin yung boyfriend ko? Sama natin siya?
Sige.
Ikaw, sige. Tara.
Ay, yan na pala.
Hey, sir, ma'am.
Mahal.
Hello.
Ah,
Isasama natin siya?
siya, siya yung boyfriend.
Mm-mm.
Eh, baka,
Baka naman, sure ka?
yun naman yung itsura niya. Sa, sa itsura namin, baka mamaya hindi pa yan marunong mag-humawak ng kutsara tinidor.
Oh.
Mahal kasi na-promote ako. Eh, nag-aaya sila na mag-celebrate kami.
Oh.
Eh, syempre gusto ko kasama ka sana namin.
Sige ma'am, okay lang, kayo na lang. Kaya na lang, ma'am.
Uy, grabe naman kayong dalawa. Hindi, ganito na lang, tol. Marami akong extra damit doon sa bahay. Bibigyan kita. Bibigyan ko siya.
Hindi, lalo.
Ano ba?
Okay lang naman yung suot niya eh.
Wag na na.
Huwag na natin sama yan.
Okay lang mag-usap muna kami.
O, sige, dyan na muna kayo. Sige.
Antayin niyo ko ah.
Sige, ikaw bahala.
Sige po. Sige.
Sama ka sa amin, mahal. Inantay pa nga kita eh.
Oh, nakakaya. Tingnan yung suot ko, lalait-lait ng mga kasama mo.
Ano ka ba? Ang ganda-ganda kaya ng suot mo.
Kaya nga, kinuha ko doon sa ukay, baka mamaya.
Kaya nga.
Akala ko ito na yung pinakamaganda kong damit eh.
Eh kasi di ba na-promote nga ako? Siyempre gusto ko kasama ka namin pag-celebrate.
Sige, mahal, kayo na lang. Doon na lang tayo sa bahay, big. Magluluto na lang ako ng kanton, tapos susunod ka na lang. Dali, lalagyan ko ng itlog. Paborito mo yan, ah. Yun na lang, sunod na lang.
Sure ka ba?
Mm, sure ako. Sige na, okay lang. Nakakahiya eh.
Sigurado ko ah.
Oo, ayaw mapaya ka eh. Ako nang bahala. Sige na.
Puntahan ko lang sila ha. Saglit lang. Huwag kang aalis ha. Hintayin mo ako. Mahal, tara na.
Ano tara na? Hindi nga ako sasama, mahal.
Hindi na rin ako sasama sa kanila eh. Binigyan ko na lang ng pangkain.
Sigurado ka ba dyan? Eh, nakakahiya naman. Baka sabihin pinagpalit mo sila sa akin.
Kahit anong gawin nila, hindi hindi kita ipagpapalit kung kanino man. Kasi naaalala mo, nung panahon walang-wala tayong dalawa, nandyan ka, sinamahan mo ko. Ikaw yung nagtulak sa akin na mag-apply ng trabaho kahit pakiramdam ko hindi ko kaya. Pero ikaw naniniwala ka lagi sa akin. Hindi ako papayag na maiwan ka sa pag-angat ko. Kahit anong itsura mo, kahit baluga ka, kahit hindi ka marunong gumamit ng kutsara, hindi kita pababayaan mag-isa.
Kinikilig ako sa sinasabi.
Tsaka di ba? Di ba sabi mo nung last time nag-apply ako, tinernohan mo pa ako kasi sabi mo yun yung lucky charm na galing sa ukay yung damit natin.
Hmm.
Tapos natanggap ako, di ba?
Tingnan mo, iba na yung suot mo ngayon eh.
Ngayon, nakabili ako ng relo.
Oh, ganda. Saan ito binili ang mahal nito ah? Pwede ito isanla.
Siyempre, hindi ako papayag na mag-isa ako.
Ganda, mahal.
Gusto ko sa lahat ng bagay katerno kita.
Uy, walang mahal nito ah.
Deserve mo yan.
Ano ito, second hand ba to? Hindi.
Bago yan, <laughs> grabe ka naman.
Bago to. Grabe yung mahal nito. Oh!
Suot mo na para pareho tayo.
Ginto to, mahal. Saan to hinukay? Gawa kami nina pa to dun sa ano. Lo, salamat, mahal. Mahal nito.
Ay, teka.
Sakto-sakto.
Huwag muna tayo magpansit kanto na may itlog ngayon. Kakain tayo sa masarap. Na-promote ang girlfriend mo.
Wala akong dalang pera, mahal eh.
Ano ka ba? Akong bahala. Sanay ako. Tara na.
Salamat ah.
Salamat din kasi simula-simula nandyan ka. Salamat kasi hindi mo ko binitawan kahit anong hirap.
Salamat kasi kahit ano na yung narating mo, hindi ka nakalimot kung saan ang galing.
Lagi kitang lilingunin. Kasi dun, kung saan tayo nagsimula, lagi, lagi ko yung ipagpapasalamat sa Diyos. Kahit saan ako makarating, ikaw pa rin ang pipiliin ko na makasama.
Tara na.
Tara na, gutom na ako.